Hello guys, for today's video, maglinis tayo dito sa mga estante nila, yung mga pangbinta nila guys. So kailangan ko naman ito anuhan, linisan. Kasi maalikabok dito guys kasi walang panutop, walang putok yung mga salamin nila kaya naka-open lang siya. So kailangan talaga trapuhan yung mga pangbinta nila guys kasi madali lang siya maanuhan ng mga alikabok kasi naka-open yung mga bintana namin. Kaya kailangan ko talaga siya trapuhan, lalo na pangbinta pa naman to. O ayan na guys. Guys, kung ako'y magtrapo dito sa mga salamin, anuhan ko na muna ng basa na nanuog. Tapos, anuhan ko na siya ng newspaper. Yan ako mag, mag ano, trapo sa mga salamin guys kasi sobrang kintab guys, linis na linis talaga. Kaya ganun na ako guys, anuhan ko muna ng basa, trapuhan. Tapos, yun na ang ano, newspaper ang pangalawa. Napakalinis guys, try ninyo guys. So, kailangan talaga ako dito maglinis guys. Double ingat talaga kasi mababasag lahat to ang mga tinatrapuhan ko. Kung mabasag to, doble ang bayad ko naman. So, dobleng ingat. At saka, isipin talaga bago mo anuhin gawain kasi nag-iingat talaga ako guys sa tuwing dito ako maglilinis. Kasi mababasag lahat ang mga, mga bintahan nila.